Isang mapagpalang araw muli mga kalikot. So bibigyan lang natin ng kasagutan yung nagtanong, uh, isa sa mga viewers natin, isa sa mga followers natin. Bakit daw yung motor niya, nagagamit lang niya or gumagana lang yung kanyang push start button or electric starter kapag naka-neutral. Yan. Kapag naka-engage na yung kanyang kambyo, naka-permera, segunda, so hindi na, hindi na niya nagagamit. Yan, hindi na gumagana yung kanyang push start button. So try natin to naka-neutral. So, man, so yan, mandar. Try natin, then try natin kambyo. Yan, naka-neutral. So kambyo natin. Yan, nawala yung kanyang neutral light indicator. Ibig sabihin, nakakambyo na yan. Try natin pandarin. <clears throat> Start natin. So yan, ayaw. Yan, kahit magpiga tayo ng clutch lever. Yan, ayaw mag-start. So yan, bakit ayaw gumana mga kalikot? Ayaw gumana ng ating push start button or electric starter kapag naka-engage yung ating kambyo. Dahil mga kalikot sa kanyang clutch safety switch. Ito yun, tinatawag na clutch safety switch. <clears throat> Excuse me, sumasabit. <laughs> Yan. Hindi ko alam kung ano yung mga ibang tawag dito eh. Pero ako, ang tawag ko rito is clutch safety switch. Ang trabaho ng clutch safety switch mga kalikot, ah, pag nagpumiga ka ng clutch lever, matitrigger tong clutch safety switch. Magbabato ng ground or negative sa ating starter relay. Ang starter relay ng ating motorsiklo mga kalikot, bago mag-trigger yan, is dapat mapasukan siya ng positive at negative. Ang positive ng ating starter relay, kumukuha siya dito sa ating starter button. Yan, dito siya kumukuha. <clears throat> Ano ba? <laughs> Saan siya? May sumasabot sa ating lalamunan. Dahil ang starter button, yung isang paa niyan, uh, nakakonect sa ating accessories line. Tapos yung isang paa niya, nakakonect sa ating starter relay. So, ang starter relay natin, kumukuha ng negative or ground sa ating neutral switch. Neutral. So, yun. So, kapag nakakambyo ka, uh, naka-engage yung iyong kambyo, naka-permera segunda, nawawala yung ground or negative galing ng neutral switch. So, hindi natin matitrigger yung starter relay dahil kulang siya ng negative or ground. So, ang trabaho ng clutch safety switch natin, yan, <clears throat> ito.
So kahit nakakambyo, nakapermera ka, segunda ka, <clears throat> ay, medyo may sabit sa nagbibinata tayo. <laughs> Ayan. So kahit nakakambyo, nakapermera, segunda ka, pag pumiga ka ng clutch lever, magtitrigger ang ating clutch safety switch. Dahil isang paa ng clutch safety switch nakakabit sa ground or negative. Yung isang paa naman nito, tumatakbo sa ating clutch uh, starter relay. So pagka nagpiga ka ng clutch, ng clutch lever, pumiga ka, nag-trigger ang ating clutch safety switch, magbabato siya ng ground or negative sa ating start relay. So magti-trigger na yun, ha, kumpleto na yung kanyang circuit kahit nakambyo ang ating motorsiklo. So once na nasira itong ating clutch safety switch, yan, uh, lost contact or totally nasira na. So hindi mo magagamit ang iyong starter, uh, electric starter or push, push button starter kapag sira nito, dahil walang magbabato ng uh, ground or negative sa ating starter relay. So yun, yun ang ating uh, trabaho ng clutch safety switch. Ngayon, uh, ikakabit ko itong uh, clutch safety switch para mapakita ko sa inyo na kahit naka, nakakambyo siya, naka-engage siya ng, ng primera o segunda, mapapaandar natin siya. So ikabit muna natin yan. <clears throat> Pasensya na kayo, medyo nangangati ang aking lalamunan. <clears throat> So yan mga kalikot, naibalik ko na, naikabit ko na yung kanyang clutch safety switch. So ito yung, ano ba yan? Dali. Pakita ko lang sa inyo. Pasilip ko sa inyo yung clutch safety switch. Yan. Ito. Yan. So sa lahat ng mga motor na uh, starter the starter button at the clutch, the clutch, so mayroon tinatawag na clutch safety switch. Kaya tinawag siya ng clutch safety switch. Uh, hindi mo siya mapa-start yung ating motor kapag nakakambyo hanggat di ka pumipiga ng clutch lever.
So yan, kanina, uh, yan. Pag nakakambyo, yan, wala yung, uh, walang neutral light indicator. Kapag nakakambyo siya, pakita natin na nakakambyo siya. Yan, hindi mapaikot. So, kanina, yun, umikot. Yung camera. Hindi natin mapa-start. Yan, dahil tinanggal natin yung clutch safety switch. Or supposed to be nasira. Yun. So try natin ngayon na nakabitan na natin ng clutch safety switch. So yan. Kahit nakakambyo, pag pumiga ka ng clutch lever ito, yan, kahit nakakambyo siya, so mapapandar natin dahil may nagbabatong negative or ground sa ating starter relay. <clears throat> So yun lang mga kalikot. Uh, sa mga nagtataka, ayan, bakit hindi gumagana yung kanilang push start button or start, uh, electric starter kapag nakakambyo. So yan, ang sira niya mga kalikot is clutch safety switch. So yan sir, uh, sa nag-comment, sa nagtanong sa ating last video tutorial, sana makatulong ang video na ito para sa iyo at sa ibang mga kakalikot natin. So yan, kung nagustuhan niyo or nakatulong tong, palagay niyo nakatulong tong video na to, so favor naman, pasuyo, uh, pahingi ng isang like at share sa ating video. So yun, muli, maraming maraming salamat. Once again, this is Kalikot Motovlog. Until next video vlog.